So, ayun nga, alam naman natin kakatapos lang ng 7th year anniversary ng SB19, ano, yung past zone, ano, with collaborating with Sir Francis Libiran. So, ayun nga, isa nga doon, ano, sa, ano man tawag doon, stage director ba, no? So, in-interview nga siya nung Billboard Philippines. Nakakataba lang ng puso, no? So, binasa ko yung buong interview, no? So, ayun, nakakataba lang ng puso yung sinabi niyang walang kapareho yung SB19, ano? So, sa mga lahat ng mga nakatrabaho niya dahil napaka-humble, yung parang pag nakita niya, akala mo yung parang long friend na, no? Yung matagal na niyang kakilala, ganun yung SB19, and talagang sobrang hands-on sila sa lahat, ano, so lahat mayroon silang input. So, ayun, nakakatuwa lang na ganun yung mga sinasabi ng mga nakakatrabaho nila. So, nakakataba talaga ng puso.